Oh, ay, basa ang cellphone. <laughs> Grabe, ang lakas ng alon, no. Yan, ang lakas. Oh. <laughs> Tabunan ka. Yan pa, isa pang hampas. Okay na. Ayan, ang lalaki ng alon. Ang laki ng alon, no. Abot na, <laughs> inabot na ako.
Uy, madami mong tinik.
Ay, natinik nga ako eh.
Madami mong tinik.
Taas ng alon. Kahit may bagyo, ligo ka pa din, oh. Ang lalaki ng alon, oh. Buti nga, ganito, buti nga ganito lang. Hindi siya, ano. Aba, si Habi nag-enjoy. Nag-enjoy sa malakas na alon, oh. Enjoy sa lakas ng ha- alon. Ups!
Mga nakahunan nila, lumakas ang alon. Kaya may tumakip. Ano ito, may tumakip?
Puro buhangin. Ang lakas ng alon, ha. Dahil ilang araw na nga kami dito sa Ate, ate buhok ko. Yeah.
Ang dami, ang dami.
Dami.
Oo.
Wala na?
Wala na.
Ano na tayo?
Ipirmi mo lang, ha? Huwag pabayaan mo na, ha? Minsan gaganyan-ganyan lang yan.
Lahat ng alon, nadadala.
Malakas nga alon, kaya nga kayo.
Ito mo na nahuli ko ha? Ito mo na nahuli banda ron.